Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Ano to?
Pagkain.
Puta, may pasulat-sulat ka pa, ha?
Uy! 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 Uy!
Uy!
Ha?
Uy, uy, uy!
Uy! Uy! Uy! Uy! Uy! Uy! Issue na naman kayo.
Ayun oh. Di ka naman nagluluto eh.
Oh, issue na naman kayo. Bakit masama ba maging ano?
Pusos!
Kaibigan lang naman ah.
Meron pang love letter.
Hmm, may puso pa nga eh, yung Ana Joy eh.
May pa may pa heart pa.
A J, huwag ka papagutom, kain ka na ha, Bert.
Oh, ano, ano?
Ano daw yun?
Chat mo ako sa Instagram, Bryson.
Oh!
Uy! Uy!
Pang, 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 kabit?
Uy! Ano yun?
Kaya pala minsan may mga tingin ka sa kanyang patago. Kala mo di kita napapansin.
Oo nga.
Ba't sa Instagram ka magchat-chat?
Hindi, pagka nagutom syempre, ako na magdadala ng
So, what's up sa inyo guys? Aakyat kami ngayon. Pupunta namin si Ares kasi aayain namin siyang kumain!
Eh! Kakain na naman!
Nagpa-grab na ulit kami and this time libre ko. Libre ko!
Oh, yes! Yes! Yes!
Libre ko!
Nakalibre! Nakalibre!
Bakit andyan yan? Ang, ang ginagawa niyan dyan?
Ito yung pinapakinggan yung ano, pinto. Ano, parang may didikit ko sa ano ah.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan?
Wala nang dadala ng pagkain.
Ano yan?
Pagkain, pagkain.
Para kanino?
Kay A J.
Oh!
Uy!
Bakit?
Pawak nga ako.
Wala naman sakit yun ah, ba't dadalhan mo?
Ano to?
Pagkain.
Puta, may pasulat-sulat ka pa, ha?
Uy! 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 Uy!
Uy!
Ha?
Uy, uy, uy!
Uy! Uy! Issue na naman kayo.
Ayun oh.
Ano yun, Sob? Ano yun, Sob?
To Anna Joy from Bert.
Naman yan?
Puta, may pu puta, may puso pa.
Uy!
May heart ah!
Ano to?
Hindi, kasi nagugutom daw si A J.
Nagugu... O bakit ikaw yung nagbigay?
Oh.
Eh, wala naman sila Aris eh. Wala namang ano eh.
Uno sila, andyan naman yung mga babae, andyan si Butchik.
Oo nga.
Ayun nga, hindi. Nag-chat nga kasi si A J kay Butchik.
O, sa sinabi sa'yo ni Butchik? Hindi, hindi niya sinabi sa'yo. Kanino mo nalaman? Ba't kami pag... Di ka naman nagluluto eh.
Oh, issue na naman kayo. Bakit masama ba maging ano?
Usos!
Kaibigan lang naman ah.
Kaibigan, kaibigan, kaibigan.
Kaibigan Bert, may kaibigan bang ganyan? Meron pang love letter.
Hmm, may puso pa nga eh, yung Ana Joy eh.
May pa may pa heart pa.
Ano, bahala nga kayo. Dami yung ano, lahat na lang issue sa inyo. Jay! Jay, may pagkain ka dito, Jay ah.
Ano?
Lahat na lang kasi issue eh.
Ano yun?
Jay!
Ano po yun?
Nagugutom ka daw. Ayun, oh, binigyan ka ni Boss Bert ng pagkain.
Ha?
Nagutom ka daw eh.
Ayun, oh, binigyan ka ni Boss Bert ng pagkain. Oh, kunin mo, may sulat pa, oh.
Ayun oh.
Basahin mo na, basahin mo nga. Basahin mo nga. Ang bagal kasi.
Tagal eh, tagal.
Uy!
Uy!
Ano yun?
May message!
Hindi ko pa nga nakikita eh.
May message! May message!
Oh, basahin mo.
A J, huwag ka papagutom, kain ka na ha, Bert.
Oh, ano, ano?
Ano daw yun?
Chat mo ako sa Instagram, Bryson.
Oh!
Uy! Uy!
Pang, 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 kabit?
Uy! Ano yun?
Bakit sa Instagram kayo magchat-chat?
Pangkabit!
Bakit sa Instagram?
Oh, malay ko!
Oo, oh, oh, mo yan.
Ayoko, ayoko! Baka issue na naman yan eh.
Ayun nga eh, hindi. Ano ba? Hoy, ano meron sa inyo ni Bert?
Wala, kuya!
Yung totoo.
Yung totoo.
Wala, kuya! Wala talaga! Kay Butchik ako nagsabi na nagugutom Ko eh.
Promise? Uy ba, ba't may pa-chat-chat? Ba't may parang close na close kayo?
Aba, malay ko, hindi ko din alam.
Oo nga.
Uy, yung pagkain mo.
Ayoko, ayoko sa'yo na yan. Ayoko.
Akin na to?
Oo, ayoko. Baka mamaya magka-issue na naman kami.
Sige, sige, Jay.
Ayoko niyan. Sige, sa'yo na yan.
Sige.
Sarap yun ah, masarap yun ah.
Ha?
Masarap yun.
Mamaya na. Akin binigay eh.
Lu, o di kami binigyan kami dyan.
Putik na yan.
Bakit sa'yo?
Hindi, okay lang. Nilibre na nga tayo nito eh.
Yung pag... Ayun na. Puntahan si Bert. Wait lang. Ano naman? Gelo, akin kasi yung gelo.
Ito, yan mo na kay Sob yan.
Ito,
Hati tayo. Sige, hati tayo. Gusto mo hati?
Lo, oo, syempre.
Oy, Bert!
Lahat na lang issue sa inyo.
Tawagin na. Anong lahat issue, Bert? Di mo gagawin yun kung wala. May crush ka kay A J, no?
Gogi, wala.
Oh!
Aminin! Ah, syempre kay Aris na yun.
Anong kaya oras na yun? Bakit mo? Chat mo ako sa Instagram. Ah!
Oy! Ano yun?
Bakit sa... Ba't sa Instagram ka magchat-chat?
Hindi, pagka nagutom, syempre, ako na magdadala.
Soy! Bert, umayos ka, Bert. Tandaan mo, matagal na natin kilala si Ares tsaka si A J. Nag-wingman ka pa dati.
Hmm. Wala namang meaning yung ano kay A J. Ano ba?
Ano, na, naging nagugusto mo si A J pa unti-unti, no?
Hindi ah.
Kaya pala, min, kaya pala minsan may mga tingin ka sa kanyang patago.
Uy.
Kala mo di kita napapansin?
Oo nga. Oo nga.
Bert, umayos ka. Magkapatid pa naman tayo, nakakaya dun sa tao.
Kaya nga, Sob eh.
Di ba?
Oh, magagalit sa atin si Ares pagka may issue yan.
Hmm, magagalit si Ares sa atin, baliw. Umayos ka, Bert. Mag- dami-dami magugustuhan.
Si A J pa.
Kay A J pa.
Sino na kayo?
Okay po.
Gagalit po.
Nagagalit Sob ah.
Gagalit. Gagalit.
Parang guilty ah.
O, basta akin to ah. O, basta akin to.
Uy.